Hi! Panibagong araw, panibagong buhay. Ngayong araw, eto, pupunta kami ng 7-Eleven. Malapit lang din naman dito kaya naglakad na nga lang kami. So bali, ang kasama ko nga dito yung aking anak at syempre si mama. So bali, nakisabay na nga lang din pala si mama at pupunta nga siya sa may butika para bumili ng gamot niya. Dito na nga lang din daw siya dadaan kaya ayan, maghihintay na nga lang din daw siya dito sa may labas ng 11 habang kumakain kami. Pagpasok nga namin dito, binuksan ko na nga lang din yung pinto. So bali, eto na nga ang bumungad sa amin. Kumuha na nga rin dito ng tinapay tong aking anak. Medyo matagal na nga din kaming hindi nakakain dito kaya ayan, pinagbigyan ko na nga rin tong aking anak. Simula kasi nung hindi na nagpasukan eh, madalang na lang kami pumunta dito sa may 7-Eleven. Madalas na lang kami talagang nasa bahay na lang. So bali, eto nga pala yung kinuha ko sa kanya, itong Jolly Hotdog. So bali, pagdating naman yan, syempre pumunta na rin kami dito sa may istasyon ng mga inuminan. So bali, ayan, kumuha na nga rin ako dito ng kanyang inumin. So bali, kumuha na nga rin pala ako dito ng aking ice cream. Marami nga ditong iba pang mga flavor kaso di ko naman gusto. Buti na nga lang nakita ko tong mango at ito na nga lang yung kinuha ko. Dumiretso na nga rin ako dito sa may cashier para bayaran na tong mga kinuha ko. Nang mabayaran at masuklian na nga ako, naghanap na ako ng available na upuan dito. Dito kami napunta sa may pinakadulo. Okay lang, at least nakaupo kami. So bale, eto na nga, binuksan ko na nga rin tong kinuha ni Mana Chang para sa akin. So bale, ayan, uminom na nga rin pala dito si Ate Mana Chang at nauuhaw na nga daw siya. Alas 4 na nga din pala ng hapon ito. Umuulan, umaaraw nga din pala nung mga oras na ito. Buti na nga lang tumila na kaya nakarating kami dito. Balik na tayo dito sa aming kinakain ng aking anak. So eto nga palang kinuha ni Ate Mana Chang na tinapay para sa akin. Ang pangalan nga pala nito ay Garlic Cream Cheesecake Style. So in fairness, ang sarap niya. Hindi na nga din pala ako dito kumuha ng aking inumin at nilakihan ko nga din pala yung kinuha ko kanina para kay Ate Mana Chang. Large na nga din ito, so bali maghahati na nga lang din kami dito. Hindi rin naman din niya kasi kayang ubusin ito. Habang kumakain nga kami dito ng aking anak ay nag-uusap na nga kami. Sabi ko nga sa kanya, ubusin na nga niya yung kanyang pagkain. At mamaya nga kako pagkatapos namin kainin ito ay kakainin na nga rin namin tong ice cream. Ang sarap lang talaga sa pakiramdam yung ganitong kabanding mo yung anak mo. Wala na talaga ako ibang hihilingin basta yung anak ko lagi ko na lang din kasama. Ayaw ko na din kasing mawalay sa kanya lalo na nung nasa malayo ako. Nakalahati ko na nga din pala tong aking kinakain, hindi ko na nga rin namalayan. Uminom na nga din pala ako dito at sabi nga ni Ate Mana Chang, iinumin ko na nga din daw. So bali medyo marami pa naman iyon. So bali ayan, naubos ko na nga din pala tong aking kinakain. Kung kailan ubos na nga, tsaka ko pa naisipang i-check, char. Masarap kasi siya. So bali in fairness, ngayon ko nga lang din kasi ito natikman. So bali ayan, nung naubos na nga rin yan, uminom na nga rin ako dito. At sinimulan ko na nga din pala yung pagkain ko dito ng ice cream. Nang maubos na nga niya yung kanyang kinakain na bread, so bali ayan, sabi ko nga sa kanya, hati na nga lang kami dito sa aking ice cream. So bali ayan, matagal na nga din pala siyang nakanganga dito, kaya ayan, pinagbigyan ko na nga din siya. Iniinggit ko pa nga siya ng mga oras na ito, kaso gusto nga din daw niyang tikman. Kaya ayan, pinagbigyan ko na nga din, char.
Dito nga sa ice cream, ang pinakagusto ko nga ay mango flavor. Kahit saan, kahit nung nasa Japan pa ako, ito talaga yung kinakain ko. So bali, ayan, balik na din tayo dito. Malapit na nga din pala dito dumating si Mama, napansin ko nga, ayan, paparating na siya. Matagal na din pala siya naghihintay dun sa may labas. Halos marami nga din daw tao kaya hindi niya kami makita. Kaya ayan, lumapit na nga din dito si Mama. Pinaupo ko nga lang dito muna saglit si Mama habang kinakain namin tong ice cream. So bali ayan, nung makaupo na nga siya dito, tinanong ko nga din siya kung anong gusto niyang pagkain dito. Ang sagot niya dito ay wala naman daw siyang gustong kainin. So bali ayan, sabi ko sa kanya, uubusin lang to ni Ate Mana Chang at tara na't uuwi na. Inuubos ko nga lang din tong binili naming inumin at sayang naman. Ilang minuto nga lang hinintay dito ni Mama, eto pauwi na nga kami. Maglalakad na nga rin kami at exercise na din. So bali palabas na nga din pala kami. So yun lang, hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you!